Hello guys, nandito na naman kami, oh. Nagpapakain ng ano, inahing baboy.
Pupurga, pupurga.
Pupurgahin. Pampurga yan. Kung magpupurga kayo ng ano, inahing baboy, ito lang yung gamitin nyo. Yan, ihalo nyo lang. Ganyan lang magpurga. Para ano, malulusog yung mga anak. Para malusog yung mga biik na ano, <laughs> lumabas.
Halo-halo.
Yan, ganyan lang. Ganyan lang magpurga.
Lagyan natin tubig.
Lagyan ng tubig, anay, anay. Wait. Ayan, maglalagay si kuya na ng ano, tubig para ma-absorb yung ano, pampurga. Kung tawagin sa amin, dumikit.
Pakain natin.
Yan, papakain para diretso na.
Okay.
Agay, agay. <laughs> Nabali. <laughs> Yan. Ito yung ano, inahing baboy. Yan.
105 days, so kailangan natin purgahin para yung mga bulate niya di mapupunta dun sa mga bibi niya sa loob.
Yan. Ganun lang guys, mag-alaga ng ano, mga inahing baboy. Kung gusto niyo mag-alaga, magpaturo lang kayo kay kuya. Expert yan. Good.